Hello guys! Ayan, andito ako sa ano, sa dirty kitchen ko na nasira na yung ano, yung atip. May minsan pag ulan talaga, mag ano na. Tapos, ano, galing ako nag linis-linis konti dito sa ano, kasi alam nyo pag maulan lagi kasi may tubig, yung damo ay napaka bilis mag ano siya. Ano pa yun? Tumubo. Yun. Bilis tuno, tumubo. Tapos mayroon akong sea urchin. Ayan. Ayan, nakita. Tapos yung gulay ko, <laughs> dito. Gulay ko na kalabasa. May mga tao na. Gulay ko na kalabasa ay nung ano, kailan pa yun. Tapos nilagay ko sa ano, sa ref. Hindi naman napanis. So ngayon yung kainin ko. Tapos yung rice ko ay kahapon pa ito yung rice ko. Kaya ayan, yung kulit ng pusa ko. Dito yung pusa ko. He. Kasi parang buntis na yung pusa. Ayan. Yan. Tayo kakain na. Ang sarap ng ano. Tayo dito. Inom ako ngayon ng ano nan ko. Today is Saturday, Janu ah, January, February, ano ngayon, seventeen or eighteen? Or seventeen ba? Hmm. Sea urchin. May ano kasi dito dumaan na naglako. Naglako kahapon ng sea urchin tapos dumaan. Sabi ko, ay, ang bilis kasi nagpatakbo ng ano, ng motor niya, tapos buti bumalik siya. Yung isang ano lang, yung parang pang ice candy na ano, na plastic. Yun nilagyan niya tapos fifty, twenty-five pesos. So apat yung piraso yung ano ko, yung binili ko. Tapos kahapon inano ko yung isang isang balot ng ano, tapos may natira na tatlo. Itong dalawa ay inano ko, may isa pa doon sa ref. Hindi man to siya ma ano, masira pag nakalagay sa ano, sa ref siya. Parang presko pa din siya. Ayan. Sarap niya. Lagyan kong kalamansi at saka suka na maanghang. Itong gulay natin. Ininit ko siya. Mm-mm. Sarap pa siya. Kain tayo. <laughs> Bakit um, nandito ako sa ano? Tayo kalabasa.
Ubusin ko na itong gulay ko kasi galing freeze, uh, ref, tapos nilabas ko na, inano ko na, ininit ko na, ay pag hindi maubos, ay pangit na ibalik sa ano uli sa ref. So kaya ubusin ko ito ngayon. Konti lang yung kanin ko na ano ko. Kasi hindi naman ako nag-breakfast ng rice. Hmm. Sarap ng gulay. Sarap ng gulay ko. Hmm. Ay, ang ano ng kulit ng ano ng pusa. Ate-ate pa naman ng pusa. Gusto ko lang dito. Gusto ko nga doon sana kumain kaso mano, uh, ulan. Kasi gusto ko yung ano, yung nature, yung ano. Doon maganda kasi may, may, may ano, may saging, puno ng saging, may ano. Doon banda. Kaso maulan. Saka na pag summer na. Doon ako kakain. Magawa ko doon ng ano ko. Kung hindi ako matamad. Gawa ng upuan. Sarap mag ano ka mag, aray, aray ko, natusok ako. Sarap mag ano ka, magata ka ng kalabasa tapos yung i rekado mo yung daing. Sarap. Ito nga ang ito na daing yung inano, inano ko. Maambon. Di ba pa kanina ng ano ng basahan ko. Kahapon nga pala may ginawa akong ano, yung ano kakanin yung pinakaano namin yung natuto ako ng kakanin na yung sa nanay ko dati. Hindi ko makalimutan talaga. Hinog na saba. Tapos i ano mo yung pwede yun i-blend mo, yung i-mash mo yung hinog na saba, yung hinog na saba na saging, i-mash mo siya. Pagkatapos yung, yung rice flour, rice flour, i-mix mo siya, rice flour. Pagkatapos balutin mo ng ano, lagyan mo ng ano ng asukal, depende sa ano mo sa ang sa tamis na gusto mo. Pagkatapos lagyan mo ng ano ng niyog, gata ng niyog, masarap, gata ng niyog, lagyan mo siya. Tapos balutin mo saging. Salang mo, i-steam mo. Yun ang ginawa ko kahapon. Nag-ano ako, napakasarap. Meron pa nga akong ano kaninang umaga kasi kahapon ng hapon. Ay, hindi pala. Hindi pala lunch. Nagawa na ako noon, nagluto na. So, yun na yung ano ko, lunch ko. Walang rice ako kahapon, umaga at saka tanghali. Gabi, gabi, dapat hindi ako mag-rice pag gabi na. Kaso wala akong rice ng umaga at saka lunch. So, nag-rice ako ng ano, ng gabi, pero konti lang kinain ko kasi umalis ako ng six thirty, umalis ako dito sa bahay. Pero hindi ko na yung kapatid ko na lalaki. May ano, may prayer kami. Yun, may prayer kami. Kaya, yun, nag punta ako dito sa kapitbahay namin kasi may dito sa barangay namin may ganyan na ano yung sa simbahan, sa barangay sa simbahan na every block, yung every ano, may ano kami, may prayer, group group kami. So yun, nung last week, ay dito sa bahay, may pagkain ako. Kahapon doon sa ano ko sa third cousin ko, ay second cousin ko, nung banda, hindi naman malayo. Kaya kagabi, nagutom ako before ako nagpunta, nag-ano ako, nag-dinner ako. So yun yung sea urchin na kinain ko, inulam ko.
Ayun. Kaya yung kahapon. So, may pakita ko sa inyo yung ano ko. May, may natira, natira pa na ano yon. So, ini-steam ko ulit kasi hindi ko, hindi ko tinanggal sa steamer ko. So, kanina umaga pagising ko, ini-steam ko ulit. Pero hindi ako kumain kasi ang kinain ko ay yung bread na ano. So, ngayon, kain na. Pakita ko sa inyo mamaya. Pusing ko ito. Dami nag ano, naglako ng isda. Mga an! <laughs> Niod to. May pamahaw ko. May tinawag ako na ano. Kumain pala yung pusa. Eh, pinakain ko na ano, kalabasa.
Hindi ko pa kainin ng daing pusa. Itapon ko dito sa ano. Eh? Tayo ng Ha! So ito guys. Ito siya. Sarap. Saging na saba. Mayroon kasi ako dito. Saging na saba. Tapos may rice flour ako na binili ko sa ano, sa mall. Ayan. I-mix mo siya. Mayroon ako sa ano ko sa Facebook page na ano ko, i-upload. I-ano ko sa inyo yung ano ba yun? Facebook page ko. Lagay ko dito. Malambot siya. Mm. Sarap. Mayroon kasi akong saging na saba na saging na ano. Lutong na. Dito, oh, dito may hinog na naman. Ayan.
Mm. Kaya ito, yan talaga dito sa ano, yung ganyan na busina. Rice flour tapos ripe na saba, na saging. Nog, i-mix mo. Madali lang. Sarap siya. Bye-bye. Pahinga na ako. <laughs> Na ano ako napagod sa ginagawa ko kanina. Bye-bye! Thank you so much for always watching my video. Um, see you on my next vlog. Shout out everyone!